Birth certificate ni Gaile Francesca, inulan ng reaksyon.
Birth certificate ng nagpakilalang anak ng yumaong King of Rap na si Gaile Francesca, ito pala ang nakalagay. Hindi maitatago na bumulabog sa sambayanan ang katauhan ni Gaile Francesca. Sa loob kasi ng napakatagal na panahon na umabot sa 15 years ay ngayon palang nalantad ang tungkol sa kanya. Pero sapat nga ba ang picture ni Gaile Francesca noong sanggol pa siya kasama si Francis M., at ang testimonya ng inang si Abigail Raet, para patunayan na anak nga siya ng yumaong master rapper? Ano nga ba ang nakalagay sa birth certificate ni Francesca? Ito nga ang gustong malaman ng mga madla dahil pwede itong magamit para patunayan na anak nga siya ni Francis M. Kamakailan nga ay isiniwalat ng broadcaster na si Julius Babao kung ano ang nakalagay sa birth certificate ni Gaile Francesca. Matatanda ang isa ang broadcaster sa mga unang nakapanayam ni Francesca. Aminado si Julius na maging siya ay kumbinsido na anak ni Francis M. si Gaile Francesca dahil kamukhang kamukha raw ito ng rapper. Pero ayon kay Julius, nang tinanong niya si Abigail, sinabi nitong hindi Magalona ang apelyidong gamit ni Francesca at hindi rin umano pumirma si Francis M. sa birth certificate nito. Ani Julius, kamukhang kamukha talaga. Tinanong ko yung birth certificate, eh, hindi naman daw Magalona ang gamit ng anak at hindi rin pumirma si Francis. Samantala, ayon sa abogadong si Attorney Bernice Piñol, hindi sapat ang mga pictures para mapatunayan ang paternity and filiation ng isang bata sa kine-claim niyang tatay niya. Sa kaso ni Gaile Francesca, hindi sapat ang mga baby photos niya kasama si Francis M. para patunayan na anak nga siya nito, maging ang umano'y love letters na ipinakita ni Abigail Raet na sinulat umano ni Francis M. ay hindi rin magagamit na patotoo. Hanggat hindi direktang sinabi o umamin si Francis M. sa mga ito na siya nga ang ama ni Gaile Francesca, ayon pa kay Attorney Piñol, dapat nakasaad sa record of live birth or birth certificate ni Francesca na si Francis M. ang kanyang ama.
Hindi rin umano pwedeng ma-recognize legally na anak si Francesca ni Francis M., dahil patay na ang King of Rap. Ayon pa kay Attorney Piñol, if pictures lang ang yung evidence niya or love letters or testimony ng ibang tao, basta wala yung pangalan ng tatay sa record of birth certificate, and patay na yung lalaking claim to be father, then hindi na siya pwedeng ma-recognize legally as a child, yung action niya has already prescribed. Giit ni Attorney Piñol, dapat noong nabubuhay pa lang si Francis M., ginawa ang claim na anak niya si Francesca. Aniya, dapat yung ganitong claim should have been done during the lifetime of the man who is claimed to be the father. So kung patay na yung alleged father, hindi na siya ma-prove na anak talaga siya. Samantala, narito naman ang samot-saring komento ng mga netizens.